Okay, hello guys. Ako nga pala uli si Robert from Rich Moto. Gagawan ko lang ng comparison itong Firefly V six versus sa Mini. Isabay ko na rin tong Lazx V six. Tignan natin kung ano ang pinagkaiba nila. Ito ay request ng isa nating subscriber. Unahin ko lang i-compare itong Mini versus V six. Same brand, Firefly po. Ito yung ilaw ng mix light ng Mini. Nandiyan na din yung wattage nito. Ito naman yung white light. Makikita nyo rin dyan sa baba yung wattage. Tapos ito naman yung yellow light. Nandyan din po sa baba yung wattage. Ito naman yung mix light ng Firefly V six. Ito'y umaabot ng forty-six watts. Ito naman yung kanyang yellow light. Ito'y umaabot ng fifty watts. Sunod naman yung white light. Ito'y umaabot din po ng fifty watts. Malakas din po ito. Sinubukan ko pong itaas yung voltage para malaman kung tataas pa yung output power nito. Kaso kahit itaas ko po yung voltage is wala pong nangyari. Same pa rin po yung power output ng ilaw na ito. Regulated po kasi ito ng kanyang ballast. Kaya kahit gaano kalakas na power ang ilagay natin dito, hindi na po magbabago ang ilaw nito. Ito naman po yung comparison ng light output nilang dalawa, ng Mini at ng V six. Yan po yung white light nila.
So, pinindot ko yung light.
Then, eto naman po yung yellow light. Kung mapapansin ninyo, medyo malaki yung pinagkaiba. Halos doble compare sa Mini. Eto naman yung mixed light. Talagang doble po yung pinagkaiba sa laki at sa liwanag. Nakita naman natin yun kanina doon sa ating wattage or watt meter. Doon sa ating power supply. Ito naman po yung white light ng Mini. I-check ko lang kung ilang lumens or lux yung kayang ilabas nito. At base po sa ating sensor ng ating lux meter, ito'y umaabot po ng nine thousand lumens. Yan po ay sa loob ng one meter na layo.
Sunod naman natin, tignan natin kung ano ang lux ng V six, ng Firefly V six. Medyo nagulat ako sa lumabas na reading dito dahil umaabot ito ng fourteen thousand lux or lumens. Ganun siya kalakas. Tinest ko na din yung Lazx V six. Tinignan ko kung gaano kataas yung lux nito. At ito po yung resulta. Ang Lazx V six ay umaabot po ng eleven thousand lumens or lux. Yun po yung kayang i-attain ng kanyang power o lakas ng liwanag. Ito naman yung testing, Firefly V six or Lazx V six. Ito po yung pinagkaiba ng liwanag nila. Yung nasa ibabaw po is yung Firefly at yung nasa ilalim po yung Lazx. Yan po yung kanilang white light. Tapos sunod naman natin yung kanilang yellow light. Makikita nyo naman po na medyo mas matingkad yung ilaw na binubuga ni Firefly versus kay Lux. Pero sa laki, sa lapad, halos parehas lang ito. Doon na lang talaga sa liwanag na lumalabas ito, nag-iiba o umaangat si Firefly. Road test naman, ito po si Firefly Mini. Ito po yung kanyang yellow light. Ang low nito is yellow light. Ang high naman nito is white light. Yan po yung ilaw na white light ng Firefly Mini. Ito naman po yung kanyang mixed light. Sa naghahanap ng budget-friendly na mini driving light, okay na rin naman po ito. Malaking tulong na rin po sa kalye. Ito naman po yung Firefly V six. Ito po yung kanyang yellow light. Kagaya po ng Mini or ng Firefly Mini, ang low din po nito is yellow light. Mas malapad ang ilaw nito compared sa Mini. Saka mas maliwanag din ito, considering na rin na mas mataas ang wattage nito. Ito naman po yung kanyang high, yung white at yellow. Ito po ulit yung kanyang yellow light. Tapos ito naman po yung kanyang white light. High po ang white light nito. Pagpasensyahan nyo na lang po yung video, medyo naging malikot po yung aking bracket. Pero yan po yung white light ng Firefly V six.
Ito naman yung ilaw ng V six kapag nakatigil tayo. Yan yung kanyang white. At ito yung kanyang yellow. Yan naman po yung kanyang mixed light. Maraming salamat po ulit sa panonood ng aking video. Sana po may nakuha kayong tip para sa bibili niyong mini driving light. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share at subscribe. Makakatulong po sa akin yan para makagawa pa po ng marami pang content. Maraming salamat po. God bless at ride safe po sa inyong lahat.